Good morning sa ating lahat mga ka-rider, no? Ito, meron naman tayong isi-share para matuto tayo ng konti, ano? So, mapapansin natin, yung ating oil filter is pag naikabit natin, eh okay lang. Ngayon, pag tinanggal natin na ganyan, nangyayari, nasisira, ano? So, meron kasing maliit na problema lalo dito sa ating replacement na oil filter, ano? Itong Bajaj. So, simple lang po ang gagawin nyo dyan, ano, para hindi yan masira, no? Mapapansin niyo yung spring niyan, pag pinasok nyo gano'n, ay saksakan ng tigas, no? No? Lumalaban. Hindi naman po kailangan talaga ng sobrang tigas ng spring niyan. Kaya ang gagawin natin dyan, babawasan natin. Kumuha lang kayo ng tools, pliers, long nose, o ano ba, basta pamutol. Putulan nyo po yung spring na yan, no? Yan. Naputol na. Ayan. Hindi na siya ganun ka tigas, no? So, pag inilagay nyo rito, ayan, swabing-swabe na. So, napakasimpleng bagay po, pero malaki po ang maitutulong sa atin yan. Unang-una, yung ating mga tornilyo rito, no, hindi malo-lost thread gawa nung sobrang tigas ng spring. Pangalawa, pag diniin yung ganun, halos yung clearance nito is 0-0 na, no? Pag takip natin itong oil cap na to, no? Ito yun, pag pinutulan, swabing-swabe lang. So, another information lang po para tayo ay matuto, no? Maraming salamat sa panonood and follow me in my Facebook account.